Gusto nyo rin bang maligo sa ganitong kagandang pool at napakalamig? Dito lang yan sa Sitio Sentro, Barangay Palagaran, Tiaong, Quezon, Green Balihay. For inquiries, ito po ang kanilang page at contact number. Yan! Layas Family Outing twenty twenty-five. Yung
Ito masarap bagoong.
Grabe, sarap. Medyo.
Video ba yan?
Opo. Kaway! <laughs> Oh, kampay, kampay!
Okay, oh.
Ito masarap sa grupong Layas. Talagang isang pamilya ang turingan namin kaya hindi nawawala ang asaran at biruan.
Ilang ang butante para na sa thirty. Lagi nangunguna.
Lagi nangunguna.
Ano, isa lang. Isa lang.
Oh, kampay, kampay! Oh, video ah! Kampay!
Sasama daw siya, Ibe!
Summer na talaga at napakainit ng panahon kaya mga bata tuwang-tuwa sa paliligo. Sa mga gusto mag-relax at magpalamig, tamang-tama po ang lugar na ito. Kaya mag-inquire na kayo dito sa Green Balihay. Maraming salamat po lagi sa panonood at pagsuporta. Ingat lagi. God bless.